Grabe, ang ganda oh. Bato. Tapos ginasgasan dito. Oh. May mga gasgas siya oh. Hayop. Meron pa nga dito eh. Oh. Ah, talaga. Di safe. Di na safe dito mga boss. Ano mga boss yung nag-ano ng bato oh. Nagasgasan ng bato. Hindi naman tayo sa maselan pero syempre nagbabayad tayo ng parkingan para maging safe yung ano natin, yung nakaganyan, oh. Para safety yung mga sasakyan natin. Kaso nga lang problema naman, nakatakip yan hanggang dito mga boss, hanggang dyan. Problema naman may bato. Tapos may gas-gas-gas pa. Ay, sinadya. Or ako ang naglagay. Kaya gagasgasan ko yung sasakyan ko, sarili kong sasakyan mga boss. Wala talaga. Oo. Yan yung mga gasgas nyo. Buti na lang wala sa windshield. Ang daming gasgasan sa sasakyan pa natin yun. Ah, talaga. Best na walang gasgas na ano. Ano. Yan pa oh. Di ko alam kung anong ginawa. Ginanon ba o ano? Yan oh, mga boss. Yan oh, dalawa. Kagi talaga. Nagbabayad naman tayo sana ng parking ng maayos. Bad trip naman. Ikutan natin, baka meron pa ulit. Da, boss, mga boss. Yung problema lang natin dito. Tapos nung last na nagparking tayo is meron pa nga dito eh. Ito naman. Ginasgasan. Yan ah. Yan yung mga ginasgasan mga boss. Meron din dito. Basta meron dyan. So yun lang. Medyo mahirap na. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dun.